Ito rin share ko po sa inyo is about kung paano po ako napunta sa Divisoria and paano din po ako napunta dito sa Manalastas Family. So, si sino po man po yung napanood ng video sa Techram, uh, maraming maraming salamat po. So, ito po yung time na nag-away po yung parents ko, stepfather ko po and mother ko about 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 money po kasi. So, nag-away po sila. So, umalis po yung mother ko. So, naiwan po kami ng stepfather ko. So, nag... So, ako po yung pinagbuntungan po ng galit niya sa away po nila. So, yun, pinalis po ako. So, kasi So, yung pinalis po ako ng stepfather ko, hindi ko alam yung gagawin ko. So, yun, napunta ako sa Baseco, so kinalakihan ko. And then, nagtrabaho ako doon, nagbabantay ng computer. So, one time, nakita ko si Kuya Martin. Kasi si Kuya Martin, nandun din po siya nag... Doon din po siya tumatambay pagkatapos po niya magbuhat sa Divisoria. So, tinanong niya ako kung sino yung parents ko. Sabi ko, sabi ko sa kanya, wala. Nag-away sila. So, kinuwento ko lahat sa kanya. So, then, so tinanong niya ako kung ay, gusto ko sumama sa kanya. So, nagdalawang isip muna ako. So, yun. Sumama ako sa kanya sa Parolas din.
So yun, napunta ako sa Divisoria. So, yun, nasa Divisoria ako. Hindi ko alam yung gagawin ko. So yun, nag tinuruan ako magbuhat ng mga gulay. So yung twenty twenty, dumating sa point na sumabog yung Bulkang Taal. So doon ko nakita si tatay. So yun, kinausap ako ni tatay, and then nung nalaman po ng nanay ko na nasa Divisoria ako, so pumunta, pumunta siya sa Divisoria, and then tinataguan ko siya kasi baka pagkakilungan na naman niya ako.
Yun kasi pagkakinawa na naman ako, baka mangyari na naman yung nangyari sa akin noon. So yun, marami nang naghanap sa akin, pati mga tita ko and then mga tito ko. Pinuntahan nila ako sa Divisoria. So yun na nga, nakita ko si tatay and then pinilit din ako ni tatay na parang sumama sa kanya. Kasi yung lugar po kasi namin doon, parang medyo malapit din po sa bisyo. And then kung siguro kung nandun pa rin po ako siguro, marami, magiging bisyo ko rin po yung bisyo doon. Kasi muntikan na po eh. Muntikan na dumating sa point na magiinom ako. Sigarilyo ako kasi wala kasing gumagabay sa akin eh. So yun. Pumunta si tatay doon, so sinasabi sa akin na, so parang pinapasama ko and then gusto niyang ipacheck yung sarili ko baka daw kasi may something na hindi daw po maganda. So, and then nagtuloy-tuloy na siya. So nagtuloy-tuloy na siya and then yun na nga, nakilala ko yung mga bago ko mga yung kapatid and mga pinsan. Siyempre may bago din akong kaibigan. Hindi ko pa rin kinakalimutan yung kung saan ako lumaki, kung saan ako nanggaling. So, nagiging inspirasyon ko lang yun na ba- someday, babalik ako at tutulong ako sa kanila. So, yun. So, kahit bumabawi yung mother ko na, yun, nakita niyo na yung birthday ko, nandyan sila, pati yung father ko. Kasi yung father ko, hindi ko siya nakita thirteen years. So, thirteen years old ako, nakita ko siya. Yun, kasi kaya po pala siya, hindi ko siya nakita no, kasi ang lumaki ako, ang kilala ko po sa kanya is ninong ko. Habang lumalaki ako, ang nakilala ko mga parents ko is mga lolo at lola ko. So yung nawala sila, parang naging pabaya na rin ako sa buhay. So, thank you din po kay God kasi kahit maraming taong tumulong sa akin, hindi, hindi ako nagkamaling pinili. So, thank you kay God. So, kay God po lahat ng papuri. Thank you po.